Nakabili na pala ako na ireregalo ko sa Pinay na ikakasal dito sa Pakistan. Hulaan nyo ano to? Maraming silang tatanong sa akin, "Madam, may mga nagre-regalo ba dyan sa ikinakasal? Na mga gamit, ganyan, mga plato, mga baso." Ay sa totoo lang, halos wala akong nakikitang nagre-regalo. Madalang na madalang yung nagre-regalo ng mga gamit-gamit. Kadalasan puro pera ang binibigay nila. Pero para sa inyo, hindi talaga para sa inyo. <laughs> Ay, ayan, tasa ang ireregalo ko. Hindi yung baso na anim na piraso, ganyan, o isang dosena. Hindi ganun niregalo ko kasi hindi naman sila dito titira eh. Sila mag-asawa, sa Dubai nagtatrabaho yan. Eh hindi rin pera ang ibibigay ko kasi marami na sila noon. Dahil sa Dubai silang dalawang tatrabaho, na pera na yan. Kaya sa, sa isip-isip ko ay tasa. Langaw. Tasa na lang ang mairegalo. Kasi nga, ito, at least itong tasa, mabitbit nila. Ang sabi ko nga ay, ang gusto ko yung husband and wife. Eh ito, nakakita ako, oh, Y P. Y P. <laughs> May kutsara pa yan, oh, panghalo. <laughs> Ipapa, ano ko na lang, ipapa-balot. Nawala kasi, ala kasing kahon. Sabi ko, ala bang kahon? Baka magkanda basag. Sabi, sabi nung salesman, yung nagbukas niyan, itinapon yung, ano, yung mga kahon, sabi niya. Kaya wala nang kahon. Kaya yung binalot na lang ng dyaryo. Tapos ito, habi. Oh. <laughs> Oh, ito na lang ang regalo ko. Ang, wag ko nang sabihin kung magkano ang bili ko. <laughs> Basta, basta ito na lang regalo ko. Sabi ko, "Madam, hindi na kita regaluhan ng pera kasi marami ka na niyan." Tapos sabi, sana all maraming pera. Hmm, nakita niya, baka manood pala yun, makikita niya yung regalo ko na. Hindi na, <laughs> hindi na maano yung kung ano itsura, hindi na ma-excite. Tapos, di ba nung isang araw namigay kami ng, ano, ng pagkain, ng pulaw. Ito, una kong suot eh, ito. Ito, nung nagre-repack kami ng, hindi ko na sabihin kung sino kasama ko, baka sabihin niyo na naman, lagi kong binabanggit. Nung nagre-repack kami ng pagkain, ay ito ang suot ko. Kaso, nung nagre-repack kami, nalaglag na to. Ada, ibinalik ko ulit, ano. Nung nagpamigay kami ng pagkain doon sa mga bahay-bahay, nung pag-uwi ko, sinulat kita ako, dalawang pakaw na lang ang naiwan. <laughs> Yung pakaw na plastic. Wala na hikaw ko. Tapos, nung pupunta kasi kami sa village, eh, ano, nakita ko ito sa sasakyan, kaso isa na lang. Ngayon, dahil nga nawala yung hikaw ko, ito naman isa ang sinuot ko. <laughs> Itong bilog naman, ano.
De, isinuot ko. Ngayon, nagpamigay din ako doon ng mga juice eh, ano, saka biscuit. Nung pag-uwi ko sa bahay ng hipag ko, oh, ang ganda-ganda pa naman sana ng mga hikaw ko na yan, ano. Nung pag-uwi ko, ade, nagtulog-tulugan pa ako doon eh, kasi nga, eh, alaman akong kwentuhan, nagkukwentuhan sila, hindi ko maintindihan man ako makasali-sali. De, matulog na lang ako, bahala kayo dyan, ako matutulog. Nung paggising ko, nalaglag, nalaglag ito. Ngayon pinulot ko. Nung paghawak ko sa isa kong tenga, wala na pala isa ko na namang hikaw. Kaya ayan, ang nangyari, ay parehong wala silang partner. Pwede kaya ito, yung isa bilog. Ayan, yung isa bilog, yung isa naman ay ano, ganito, diamond. Hmm. Sabihin ko na, style yan eh. <laughs> Sabihin ko na lang bagong style yan. Magkaiba dapat ang hikaw. Parang pwede naman, ano. Oh. Hmm. Kasi ayan eh, oh. Pareho naman ang kulay eh. Oh. <laughs> Sabi siguro, ay, kakaiba talaga itong Chinese na to. Yung hikaw niya, magkaiba. Eh, pero pag, ano ulit, na, bumalik ako sa store na bibili na lang ulit ako ng ganitong hikaw. Ang ganda niya kasi, ang, ang ganda niya. Makapalitan lang, o kaya mayupi na lang bagya sigurong ganyan para hindi malaglag na malaglag, para hindi dumulas. O kaya mapalitan ng pakaw, yung mas mahigpit. Mura lang ko naman nabili to. Dalawang ganito, ay ito, dalawa nga, isang ganito, isang ganito. Saka dalawang gold na, na kulay, ay magkano ko lang bang nabili? Wala pa yatang five hundred o seven hundred. Ganun lang, apat na, pira, apat na hikaw na. Rupees, wala pang ano yun, mga one fifty siguro sa pesos. O, pero parang wala pa limandaan yung bili ko noon. O isang da, one hundred pesos, apat na hikaw. O, murang-mura, pero ang ganda talaga nito. Nagagandahan ako dito eh. Kaya hinayang na hinayang ako nung nawala pareho yung pako niya. Tignan niyo, oh, ang ganda-ganda niya kasi talaga. Oh. Hmm. Pak, pak. Susuotin ko sana sa kasalan eh. Nalungkot tuloy ako. Ma-, ano na lang, yun na lang mga gold na. <laughs> Yung mga gold na lang na kumiki-, kumikipas na kumukupas ang maisuot.